Willing ka bang gumastos ng 60 million pesos para lang sa isang singsing? Naalala ko tuloy yung nagtrending na issue noon about sa 299 pesos na engagement ring. Pero sa video na ito, pag-uusapan natin ang top 10 Pinoy celebrities na may pinakamahal na engagement rings. Number 10, Sarah Lahbati. Price check, 2 million pesos. Richard Gutierrez really made sure na perfect ang proposal niya kay Sarah Lahbati. From trying on different rings to finally settling on a 2-carat round cut diamond ring na ang presyo ay 2 million pesos. Super effort si kuya, no? Pero ang masasabi ko lang, kahit gaano pa kamahal ang singsing, kung maghihiwalay din kayo, the ring becomes worthless. Unless isanla mo, no? Number 9, Ai-Ai de las Alas. Ang presyo, 2.1 million pesos. Ang comedy queen na si Ai-Ai de las Alas, pinatunayan na love can be sweet and pricey. Nung nag-propose ang jowa niyang si Gerald Sibayan, dala-dala niya ang isang center diamond ring na may tatlong side diamonds na worth 2.1 million pesos. Number 8, Pauleen Luna. Price check, 2.5 million pesos. Siyempre, hindi magpapahuli dyan si Bossing Vic Sotto, no? Kasi sinorpresa lang naman niya si Pauleen Luna ng 3-carat diamond solitaire ring na ang presyo ay 2.5 million pesos. Iba din si Bossing, no? Number 7, Marian Rivera. Price check, 2.8 million pesos. Sa showbiz royalty, Dingdong Dantes and Marian Rivera's engagement ring story is legendary. Dingdong proposed with a 2.13 carat emerald cut diamond na worth around 2.8 million pesos. Designed by no less than Harry Winston. Talagang Dingdong went all out para sa kanyang reyna. Number 6, Anne Curtis. Price check, 3 million pesos. Sa gitna ng lamig ng New York hiking trails, Erwan Heussaff proposed to Anne Curtis. Mangiyak-ngiyak pa nga silang dalawa noon. Pero ang napansin ng iba, yung singsing ay isang 2-carat platinum ring worth 3 million pesos. Hindi lang yung moment na nakakaiyak, pati yung presyo, di ba? They eventually had a grand wedding in New Zealand. Number 5, Heart Evangelista. Ang presyo, 3.2 million pesos. Heart Evangelista's love story with Senator Chiz Escudero is one for the books. Isang 2-carat heart-shaped diamond ring ang ibinigay ni Chiz kay Heart. Ang presyo nito ay 3.2 million pesos. Nagpakasal sila noong 2015 sa Balesin Island. Number 4, Maxene Magalona. Ang presyo, 3.5 million pesos. Naging total princess moment for Maxene Magalona nung nag-propose si Rob Mananquil sa Japan with a princess cut diamond ring. Sabi nga ni Maxene, "He gave me a princess ring kasi princess ako sa paningin niya." Sweet, di ba? Number 3, Jessy Mendiola. Price check, 5 million pesos. The round cut solitaire diamond na may 3 to 4 carats ang ibinigay ni Luis Manzano kay Jessy Mendiola. Naging headline nga ito noong 2020. They had their dream wedding sa Batangas. Number 2, Cristalle Henares. Ang presyo, 6 Million pesos. Ang anak ni Vicky Belo na si Crystal ay nakatanggap ng 3-carat cushion cut diamond ring with a halo setting mula sa kanyang asawa. Ang singsing ay custom made by Stephen Lloyd na imported pa mula sa Israel. Yung estimated value nito ay 6 million pesos. Wow! Number 1, Vicky Belo. Price check, a staggering 56 million pesos. Vicki Belo tops our list with her Ashoka cut diamond ring from Graff Diamonds. And based on some fashion magazines, ito na daw ang pinakamahal na engagement ring dito sa Pilipinas. Kasi naman guys, yung 56 million pesos, imaginein mo na lang yung mga mabibili mo sa presyong yon. Ang engagement ring na yon ay may super rare na diamond na perfect for the queen of aesthetics herself. Ikaw, payag ka ba sa 299 pesos trending issue na engagement ring noon after mo mapanood to? Tara, pag-usapan natin sa comment section. At tandaan, kahit gaano pa kabongga ang singsing, mas mahalaga pa rin ang love at loyalty sa relationship. Huwag magpaloko sa diamonds, stay in love. Yun lang, maraming salamat sa panonood.